So ibababa muna namin ulit. Ayan. So off muna natin video kasi walang magbibideo sa atin. Alright. Yo, what's up mga par? So pangatlong araw natin ngayon sa pagpapaleta. So di pa kami umuwi ng bahay <laughs> pero namamaleta na kami. Di ba? Namamaleta tuloy. <laughs> Nangunguha na kami ng paleta ngayon. Dito lang sa tabi-tabi. Hindi na namin sabihin location sa inyo. Pero dito lang yan. Ano eh. Ayan oh. Apakahaba par, apakahaba.
Ilang pa ba ito?
Tulungan ko muna. Hey. Kahoy pa par, kahoy. Hey. Kahoy par, dami par. <laughs> Dito par sa likod, dami pa par oh. Babalikan par, babalikan. Hey. Dito lang, tabi, ano lang. Siksikan natin yung gilid. Yo! So puno na naman tayo ngayon. Eto na! Apakainam par! Kargado, delisyoso. Woo! Good lumber par! Tara, let's go! So bukas mga par, may babalikan pa tayo. Eto pa oh. Eh! Napakarami pa par. Kahoy pa more. Meron pa dyan par, mahaba, pwede tulayan.
Pero yung mahaba na to, pwede
Ayan par.
Skinny.
Skinny par, pwede. May isa pa tayo doon. Pakarami par. Alright, so bukas, balikan namin. Let's go! Pupunta na tayo ng Kabute mga par. Di-deliver na natin ating mga kahoy. Hoy, hoy. On the way na tayo, on the way.
Okay. Pasada.
Yo! So nandito na tayo sa Kabute. So nandito pa yung mga gamit natin, walang gumalaw. So ibababa muna namin ulit. Ayan. So off muna natin video kasi walang magbibideo sa atin. Alright. Natapos din natin magdiskarga. Hanggang sa muli. <laughs> Next day ulit. Eh!